Ano ba, lalaki? Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Senior Girl Scout Myla O. Osho from Troop seven six seven. At ngayong araw po ay nandito tayo sa Malinaw Dos kasama ang mga Tagbanua. Ngayong araw po, tinuruan po nila kami na gumawa ng balot ng puso-puso. Isa po yun sa kanilang mga tradisyonal na pagkain. Ang nagturo po sa amin ay si Ate Anita po. At tuturuan ko rin po kayo kung paano uh, gumawa ng balot ng puso-puso. Una po. Ito ka, ma'am. <laughs> Iikot po natin ito pag ganyan.
Dahan-dahan.
Punta dito. At ito naman po ay iikot din po palikod.
Dahan-dahan.
Yan. Ipapasok po natin to yung galing sa likod dito po. Yan. Tapos na ako. Sunod po yung sa likod po, ganun din po siya. Dito po siya ipapasok. Ihilahin po natin to siya para magtaas mo. At ipasok po natin yung sa likod dito po sa harapan. Yan. Ganun din po yung sa likod. Yung galing po sa likod na ganito po, ipapasok po yan siya dito. Diretso po dito. Ganun din po yung gagawin sa kabila. Ipapasok rin po siya dito sa gilid.
Sana yung ganyan.
At idediretso po pababa.
Ulit ba?
Pag nasa baba na po yung dalawang tali, pwede na po natin siyang tanggalin sa kamay natin. Gaya po niyan. Tapos po, hanapin po natin yung... Then,
Ma, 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 ma.
Ano nangyayari ngayon?
ipapasok po natin yun siya dyan. Galing po siya sa kabila, ipapasok po natin siya dito. Sunod po, dito naman sa baba niya. Hilain po natin yan siya. Sunod yung kabila naman po. Yan siya.
Mali. Mali. Ay, sa kabila. <laughs> Sa kabila pala ako.
Ikaw, Mar.
Puso-puso.
Ulit, ulit, Mar.
Um, ito na yung mga tapos na mga puso-puso na nagawa nila. Ito yung puso-puso na na tinatawag na lalaki. Kasi lalaki kasi to, kasi dati daw ay mga lalaki daw ay gumagawa nito, kaya lalaki yung nagawa nila. Ang mga lalaki ay mga matutulis.
Matutulis yung dulo.
Dulo ng puso-puso. Then yung babae naman, madetermine natin na babae kasi malapad siya yung ganito. Kasi daw yung una daw dati, unang panahon daw, yung mga unang baba- mga babae daw yung unang nakagawa ng mga puso-puso. Then tinuruan nila yung mga lalaki, kaya yung mga lalaki ganito gumawa. Hmm.
Oh, finished product mo, Myla.
At ito na po yung finished product natin. Ito po yung balot sa puso-puso. Ano po yan siya? Lalagyan po yan siya ng bigas sa loob. Tap, yung paglagay po, buput, ano, pupunitin natin siya.
Biakin.
Biyakin po, sabay dito po natin ilulusot yung bigas. Ay malagkit po na ibababad natin sa kumukulong gata.
Hindi kumukulo.
Ah, gata.
Talagang gata. Pigain.
Gata.
Mm-mm.
Kasamang gata.
Ang isaing sa kanya, instead of tubig, gata.
Hindi na yan sinasaing. Ilagay na yung bigas sa gata bago ilagay.
Ay, bali, pagsama na po siya.
Mm, binabad.
Oo, pagsama na yan.
Ay, babad.
Hmm, ulit.
Hindi na po siya ginaluto.
Lutuin kung nakalagay mo na dyan. Basta hanggang dito lang yun.
Maria, kakain ako. Maria.
Ikaw, ikaw, little.
Ano sabihin ko? Ano sabihin ko?
Oh my.
Ma'am. Oh, nakita na ako!
Umaga.
Hapon.
Hapon? Hapon!
Magandang hapon sa inyong lahat.
Kailan pa siya umaga daw?
Ulit, Mar.
Ay ko, ang bigat ng bata. <laughs> Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po kami sa... Hala, bumaba. Sige, ulit. Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Malinaw, Pana, Malinaw, Narra, Palawan. Um, pauwi na po kami and marami po kami ngayon natutunan kagaya po kung paano po yung mga ingredients ng paggawa ng ng isang pagkain po dito sa ng, ng, ng mga taga Malinaw, ang amit at ang paggawa po ng tinatawag na lang <laughs> puso-puso.
Sabi ka dungo yung bata.
Oh, remembrance.
Oh.
Ano ang dala?
Sige, oh. Ay, hindi din sila kumain, oh.
Mawala sa si meron.
Oh, tag dalawa-dalawa pa nga, oh.
Sino kayo?
Talaga lahat yung arcade natin. Ha? Walang lamangan.
Nagpiso lang kami.